And uh, hello po mga kapambira, good morning at welcome back po sa ating channel. At for today's video po ay nagbalik po tayo kay Tatay Frank, ipapalo po natin yung pinapagawang C R. Kaso po ay ano, kasi po ay nag-text po sa akin si ate, nag-back out daw po yung asawa niya, kaya sa iba niya po pinapagawa. At nandito nga po pala si kuya, nag-aantay ng ano natin, ng instruction. Oh, kala ko po ay ano na, uh, tatapos na. Ang, ang pala po ay nag-aantay pa ng go signal natin kasi wala pa pong formal na usap. Kaya ano, <laughs> samahan niyo po ako. At ngayon po may dala-dala tayong manok para kay tatay. Uh, kalahating buo po ito na manok. Luto na po ito para kakainin lang po ni tatay. Ka pwede na po ito kay tatay, dalawang ulaman ni tatay. Ito po. Ah, ito po si kuya. Kuya, ikaw yung kausap ni ate ano?
Opo.
Mm. Akala ko ano na, may butas na.
Hindi pa po.
Inaantay mo pala ako.
Opo at sabi ko ang masyado malapit po dito po ay.
Dito. Ay, pinag-iisipan kaya inantay mong magkausap tayong dalawa. Kasi may nababasa rin akong comment, mas maganda nga daw sa malapit kay, kaysa daw maglayo yung matanda.
O at mahirapan daw po sa pag ano ay.
Oh, para kung iisipin nga naman yung ano ng matanda, mas maganda din na malabas.
Pag
Sabagay, okay lang din naman para sa akin, kuya. Saan ang hukay niyan? Diyan na sa may ano ng bubong. O ilalabas mo.
dito na. Dito na po.
Ilalabas mo sa tapat ng bubong.
Dito na po.
At mahaba man yata yung P V C. Hmm. Tapos dito lang yung kwenta ano niya, C R. May May flat sheet na lang naharang ano. Paano pong usap sabi sa inyo ni ate? Anong usapan niya ate?
Ay binigay po yun sa akin one eight kahapon.
Binigay sa iyo.
Ano po.
Tapos, anong kakalabasan ng one eight?
Tapos eh yung sa hukay po, ang usapan namin
Mm.
dito nga eh di parang one eight sa ay ano, one eight yung binigay, yung isang libo sa paghukay. Di parang pakiyaw rin.
Dalawang tao, dalawang tao maghuhukay.
Ako lang.
Ikaw lang.
Hmm.
Tapos,
Meron ka na dapog. Maganda na.
Yun nga po, yung hukay dito.
Ay, demonyo matanda kayo dyan, yung dapog niyan.
Tapos yung one eight,
yung, yung eight hundred
Tagal-tagal na lang yung tipog niya.
saan na po paggawa ng pag-dingding Hmm.
para sa labor dito. Ilang araw yung lahat-lahat? Di kung papakiwan, papakiwan mga lahat kasi may narinig pa ako kay ate, iba pa daw yung sa buhangin.
Ayun po at sa ilog po maghahakot na eh. Malayo pa naman po yun.
Ay, hindi pa yung kasama sa nabili niya ano, dati ano.
Hindi pa po. Yun nga pong pina, dinala ko na kahapon dito yung simento. Inutay ko ng hakot dito na ito.
O ganito na lang kuya, lahat-lahat na. Magkano yun lahat-lahat?
Yung pag-ganan, di na
Kasama na yung buhangin. Ya, basta yari na yung plano, yung iniisip mo na may, may dingding na dito, yung may butas na.
Yan.
Basta yari na yung C R, lahat-lahat. Kasama na yung buhangin na sinasabi.
Higa mo. Ayos na ang sahig. Ano?
Maalas sir yung ano ay, yung buhangin ay sa ilog maghahakot
Ano wala mo kayo na?
Ano mauya?
Kung
Ay, kung magbili na lang tayo, baka mas mas magugulpi pa sa ano.
Hindi ko
pwede rin naman po.
Baka mas magugulpi pa sa...
Dahil malayo po sa ilog pa ay. Sabi sa akin, maghakot lang daw sa ilog, malayo naman.
Kaya nga. Ay, kung magbili na lang.
Papas ay. Pwede lang po.
Tayo babalos yan. Para lang.
Kahit mga ilang sako na naman siguro po. At dito lang naman ay, sasarahan niya yata po ito.
Ayaw ko na lang hindi ako. Kasi ko lang naisip.
Oh, di ba ibabaw lang yung may semento ano, para makatipid.
Wala na lang
Ibabaw lang yung may semento.
Babaw.
Hindi yan. Taga.
Pambira.
Hindi ko siya sabihin ko, malay.
Kala ko ay makakatipid tayo para lalo tayo maano. Magkano yun lahat? Halimbawa, may buhangin akong bibilhin. Yung labor mo lang lahat-lahat kasama yung butas. Lahat na kompleto na yan, yari na. Huwag mo nang isipin yung buhangin at kunwari ay bibilhin ko na yung buhangin.
Hmm.
Magkano yung lahat-lahat?
Sa libur na lang sir, parang araw na lang sa pag ano.
Arawan?
O yung sa pag ano nito.
Ay di babaguhin natin ang usap na yung one eight, babaguhin natin yun, ilalabas natin ulit yun.
Uh, ano na po yun? Sa pagbalik naman na po yun ay.
Kaya nga, di ba ang sabi mo kanina one thousand sa balon.
Hmm.
Tapos ay di may eight hundred pang matitira. Pagka nakabalon na, arawan na yung iba.
Ay di na ho. Ano na po yun? Kung saan ay pakiyaw ko na nga yun yung pagdingding na yun. Dito. Ang malabas lang natin yung sa buhangin lang.
Ay di yung one eight, I R E na yun.
Mm-hmm.
Tapos bibili ako ng buhangin.
Buhangin.
O sige, ilang buhangin ang bibilhin ko?
Mga apat siguro na sako ay pwede na yun dahil dito lang naman sa ano.
Apat na sako.
Mm.
O ganun na lang, mas makakatipid pa ako. Pag, kasi basta yung lahat-lahat na yun, one eight na yun, yari na yan. Basta mabili ako ng buhangin. Papadeliver ko dito.
Mm-hmm.
Tama.
Ay ano sir, yung ibig sabihin, yung siyempre may gagamitin pa rin naman tayo ng ano, ay kahoy po.
Mga bangyasan? Mga bangyasan na lang.
Bangyas.
O meron dyan si Tata Dupoy, bibilhin ko yung kahoy ni Tata Dupoy dyan, mabangyasan.
Pwede po.
Kahit ilang peraso siguro, kahit apat na peraso.
Gagamitin naman po yun ay.
Di ba?
Mm.
Di ba may mga hanubo dyan, mabil, ma makikisuyo kay Tata Dupoy, baka pwede. Para di na tayo mahirapan. Pwede din kuya, ano? May mga hanubo dyan ay. Ilang peraso mo lang gagamitin dyan? Nakita ko ay sa kuprahan.
Dahil ma matagal tagal pa naman sir yun ay.
Alin?
Eh, magtataglog pa naman ako dito nung ano.
O, walang problema, basta ano, basta may, may kausap na akong gagawa.
I, mm.
Basta sigurado ko na one eight na yun, baka magdagdag pa yun.
Eh,
Sarado mo ng dos mil para, ha?
ay hindi yun sir. Ibig sabihin yung one eight na yun, yung sa pakiyaw ko lang yung sa balon.
Sa balon lang yun?
Yung sa balon lang. Saka yung sa yung po isang lampos lang po yun
Parang ang mahal man.
Sabi mo niyo.
sir. Hindi ko naman sir makuha yung ano.
Isang lampos? Wag mo nang isang lampos, lakihan mo na lang.
Oo, isang ay, hindi. Ay, hindi na po.
Ha?
Hindi na. Hindi na isang lampos.
Masyado yatang malaki ang isang lampos. Ay, si tatay lang.
Mga hanggang lang po dito. Mga bayo.
Si tatay lang naman ang maano dyan.
Bagay.
Magamit.
Mga bayawang sir.
Oo. Wag mo nang isang lampos. Kahit ano mo lang. Gangga balikat.
Mga hanggang dito.
Oo, mab- mabilis lang yan. Ako nga inahukay ng ano pag nagbibitag ng baboy. <laughs> Joke lang. Maghapon lang yun.
Oo.
Pag talagang ano, lalabo-labuhin.
Sige na po. Ay, ano po pala ito? Yung ano, pasaran yung simento?
Ibig mo sabihin, kuya, iba pa yung labor dito sa pagpapanday dito? May iba pa yun? Hukay lang yung sinasabi mo? Na one eight?
Eh, pak, parang pakyaw ko nga po yung pag-ukay. Saka yung, ang usapan namin, yung,
Pagkabit ng bowl, ang sinasabi mo na iba pa yung dingding.
oo, yung, iba po yun.
Ay.
Kahit, sarado ko lang po sir, ano? Kahit kung dagdag kayo isang libo.
And tinatanong ko nga sa iyo, lahat-lahat, napasama, kasama na yung dingding.
Dagdagan na lang sir isang libo.
Isang libo pa.
Oo, oo.
Ay di, two eight.
Mm. Ano naman na po yun, ma... Ako nang bahala dito sa ano, saka yung pagsara dito, sa balon.
Lahat-lahat na.
Mm.
Parang ang mahal.
Murang asir. Ang,
Kasi kung, kung sa araw, sa bagay, mahirap maghanap ng arawan ay.
Yan
Mura na, mura na yun, kuya.
mura na po yun. Isang libo lang po dito ang pakiyawan sa ano, sa pagbalon talaga kahit saan po.
Pagbalon.
Sa hindi ko na
Sa ano naman yun. Ay, di, dito pa naman po, magagawa pa naman ako dito. Ano pa dito yung kahoy na, ano, dito.
O ay nga, mabili pa ako ng materialis. Ibig sabihin,
Kahoy na lang, sir.
kaya nga, mabili pa ako ng buhangin, mabili pa ako ng kahoy na bangyasan.
Ay, ka, mga kaunting ano na naman po yun. Buhangin. Dahil, pag doon naman, kung titipid talaga, di pwede naman yung ano ng ano, yung nyog.
Alin? Alin?
Tatakluban na lang ng kaputol na nyog yung mga pinag, yung mga balat ng pinagpinsuhan.
Tapos?
Itlog.
Yung slab.
Tapos, sisimintuhin?
Hindi naman, hindi na.
Madali mabulok. Sabi may bakal na dyan.
Ito, ito, ito po. Kulang naman yan.
Saan yung, saan yung gagamitin?
<laughs> Sabi nga ay dito sa ano, sa
Ay, di drum na lang ang bilhin ko. Gan, yung drum na malaki. I- ilubog mo lang yung drum na malaki kahit di ka na magtabon sa ibabaw.
kulang daw ito ay.
Bubutasan mo lang yun. Bubutas-butas lang yung ilalim. Yung puwitan.
Ah, pwede po yun.
Mas maganda pa yata yun.
Igagano na lang, taklob.
Oo. Mahirap, kahit tabunan mo ng lupa ang ibabaw nun, wala nang problema.
Hmm.
Lagi mo yung tabon lang yung ibabaw niya.
Kasi pag walang tabon na maayos ang ibabaw niya, masingaw yan, maaamoy din yan.
Naamoy talaga.
Kalapit-lapit pati sa bahay, kaya nga gusto kong ilayo at maamoy yan.
Naamoy.
Gawa kang kawayan, kundi bakal.
Ayan, parang ano po ah, ma panibagong budget po tayo kay ano. Madag sa bagay, madagdag lang ko ng isang libo plus yung materialis na dadagdag ko pa po. Ang naisip ko, pwede yun kuya ano? Yung drum na lang? Ano, mas madaling gawin yun.
Pwede, pwede, sir.
Isang drum lang yun.
Oo.
Ang isang drum yata ay one five.
O, ang yung asul.
Oh, yung malaki.
Oh, ang kukunin mo lang, sir, yung puwit nun.
Bub- Babaligtarin mo yun.
Tatak tataklob.
At bubutasin mo yung ano, ilalim.
Hindi matigas yung butas.
Ano man, sinusulsulan lang yun. Lalagari nga lang yun. O kaya grinder.
Naghari ka sa bakal.
Hmm.
Lagari sa bak. Kung walang wala talaga, sulsulan mo yun ng ba- kabilya.
Kaya ano mo lang kaut gaganon, pag kakad paglibot gaya ng naghari.
Oh, pag na pag may binaga kang kabilya, butas na yun.
Ate ba yung damdo sa bahay ginawa, nilighari niya.
Ganun na lang. Ganun na lang. Mas madaling gawin yun.
Oo. Di isasalpak mo ng gano'n.
Hmm.
Ma-shoot mo na yun dyan, ay di tabunan mo na ng lupa yung ibabaw. Tapos yung tapos yung P V C.
Eh di nga, pwede nga sir sana yung ano, yung parang katipid ka sana, yung ano nga, yung balat ng nyug, ay yung slab.
Kaya nga, ay paano mo tatabunan yung tatabunan mo ay kung may mabulsot. Ay dun sa dun sa sinasabi kong ano, container, walang mabubulsot dun. Kahit yung tungan nyo ng tao ay di mabubulsot. Matigas yun ay. Matagal matagal pati ang buhay nun.
O, o di nabubulok eh,
Di ba po?
Di
plastic.
Di masira agad.
nabubulok.
<laughs>
Oo, di nabubulok. Mas
Yung kulay blue, makunat na sinalagyan ng mga
Oo, wala na tayo, buhay pa yun.
kunat yun yung
Ganun na lang. Ma, ma, kaso mag susukatin mo na yun, yung mag kung maghuhukay ka na ngayon o kaya bukas.
Oo.
Ganon kabilog. Ipipit pipit mo lang yun ay.
yung ganito naman kataas yun, no?
Oh, sakto lang yun.
O, o, ganito kataas yun. Yung sa bahay, gano'n gano'n din damdo sa may labas. Yung tatay.
Mm, sukat mo lang.
Ganun, ganun ang ano nun ay, ganun ang ukat din nun.
Yung nalagyan ng tubig sa aso niya.
Oo, tama. Kasi pag sinobra mo yun, masingaw yun.
At nga.
Dapat saktong-sakto lang. Tapos yung saktong ibabaw ng lupa, mag, maglubog ka lang ng mga ganyan, tapos pwede mo nang tabunan.
Hmm.
Tapos lalagyan mo na lang, patigas yun.
Yung P V C naman, ay di, pwede mo nang, yung pagitan ng P V C sa cannon drum, ay di tapalan mo ng semento para walang singaw.
Si sir, gagawin ko bukas ito. Unahin ko itong balon.
O, ganun na lang.
Unahin ko itong balon.
Ganun pa rin ang presyo nun, kahit P V C ang gagamitin. Sa labor, mas maliit na yun.
At <laughs> dito.
Sa ka ba mabalon?
Mas maliit na yun, kuya. Kung ako mabalon ay kaya-kaya kong balonin yan.
Ano pa rin sir yun? Mura na nga sir yun. Mura nga sir yun.
Ay, dito.
Hmm, wala naman ditong puno, wala naman ditong masyadong ugat, langka lang.
Mura nga sir yun. Magpapanday pa naman eh.
Ha?
Magpapanday pa naman.
Isang araw nga lang yun kung maghuhukay ka. Kaya nga yun ng half day. Pag malambot ang lupa dito.
Ito, malambot na lupa dito eh.
Ano? <laughs> Nag-iisip si kuya. <laughs> Pakainin ko muna si Tatay Frank. Eh.
Nilulian ko itong ano.
Oh, may manok ka dito. Oh. Manok.
Buhay.
Manok na luto na yan. Inasal.
Ah, kala ko buhay.
Inasal. Sakto yata nagsasaing ka. Nag-ano si tatay dito? Ay, naglalaga ng itlog na ano. Itlog ng native. Ano ito? Saan galing tayong itlog mo? Dalawa mong itlog. Saan galing?
Dito.
Ha?
Dalawa.
<laughs> Sino nagbigay ng dalawa mong itlog?
Yan yan na na.
Ah, may natira pa dyan? Yung bili ko? Hmm, sabi mo wala na.
Tay, kain ka. Kain, kain ka nito. Manok.
Hmm.
Ito na yung gabihan mo ha. Gabihan tapos almusalan. Madami naman yan.
Mamaya na. Buhay, buhay mo nga.
Mhm, mamaya. Luto na yan. Luto na po yan.
Ah, kala ko, buhay, buhay.
Mm.
Malipad yan pag buhay.
Go close. Go close deal ko yung C R mo kung anong magandang gawin.
Ay, mas ano?
Ano ba ang gusto mo tayo? Doon sa malayo, dito sa malapit lang?
Ay, siyempre, siyempre, sa malapit na maganda. Ay, kaso, kaso lang, pasingawan.
Oh, para Mm.
Pa, pa, palabas sa labas o sa loob.
Mm. Kaya nga.
Ay, hindi man pwedeng walang pasingawan na to, may tubo.
Oo nga. Oh, sige. Gusto mo, gusto pala ng tatay ay sa loob. Ay, ang ganda ng kakao ni tatay. Oh, bibilhin ko itong kakao mo. Ganda oh. Ang daming bunga. Na-attract po ako sa kakao ni tatay. Oh. Namimili po kasi ako niyan. Pag may mga ganyan po kayong ano, tanim. Pag hinog na po, binibili ko po yan.
Matigas na yata.
Wala pa, wala pa. Ganda.
Wala pang hinog, hilaw pa.
Kuya, ano, deal na tayo sa ganun. Parang wala namang P V C dito inakyat. Nasaan na yung bowl? Wala, na, nasa baba pa?
Meron na po, hindi ko pa nahakot.
Pero may P V C na. Kasi ang mangyayari doon sa drum na yun, dalawa rin ang butas nun. Isang pasingawan, isang papunta sa sa bowl.
Hmm.
Malalaki.
Nagigits mo na yung ano, pag, paggawa. Basta mailubog mo lang yun.
Hindi sa ano ah.
Malubog.
Mas matibay yun. Sinisiba ka ni kuya si ano. Kayo po yung nagkukupra kay Tata Dupoy? Kanano po si Tata Dupoy?
Anak po yan.
Anak ka ni ta- anak ka? Ah, anak ka pala ni Tata Dupoy. <laughs> Ganun na lang kuya. Ano, deal na tayo doon? three thousand?
Sige na, sir.
Sarado? Lahat-lahat na?
Hmm.
Baka maghingi ka pa ng dagdag sa akin. Wala nang dagdag yun.
Hindi na po.
Kasi kung bibilangan ko yun, yung three thousand, kung ang araw ay ano, halos anim na araw yun o limang araw, tatrabahunin.
Oo. Sige na po. Ano naman yun?
Kung sa araw.
Ano? Yun, sir. Hindi, unahin ko lang yung ano.
Hindi naman, di ako talo doon. Baka talo ako doon.
Hmm? Hindi naman po.
Ay ano man lang yan. Ha?
Hindi naman po. Kung pa gawa pa naman ng ano to ay.
Problema ko nito. Ang budget ni Tata Dupoy. Ay, ang budget ni Tatay Frank. Kakaunti na. Sige na.
Kaya ano pala ito, sir, yun lang ibibigay natin, ano? Flat sheet.
Mm, sige. I, an, hingiin mo na yung ano dyan ni ano, ni Tata Dupoy.
Ang yero. Kasi may ano pa dyan, may yung panggupit sa yero.
Mag, ha?
At yung yero dun sa baba, mahaba baga po yun.
Kaya nga.
Ay kailangan mahati ko yun ay.
Saan may lalagay yun?
Dito raw po ay sa ano ito.
Ayan lang muna ang unahin mo yung flat sheet. So, sobra na nga yung flat sheet na yan.
Mati, matibay dito.
Huwag mo nang galawin yung yero na yun.
Ay di na po.
Oo.
Ay di, hindi ko na doon kukunin. Iakit ko dito.
Oh, hindi naman dito siguro magagamit. Kung, kung okay na yung flat sheet, adi ang una mong gamitin flat sheet.
Oh, sir.
Maganda pati yan kita. Alam, makapal naman yun.
Pero magugupit ka pa rin yata niyan. Kung wala ka palang panggupit. Maghiram ka na muna, mahal ang ganun ay.
Pwede na po yun hindi nagupitin. I, pag itapal dito, tapos kikiluhin lang dito. Lalagyan naman ng kahoy doon.
Ay paano yung pinto?
Ayun, dito.
Kaya nga, paano yung pinto?
Mahaba yun, mahaba yan eh.
Maputol ka niyan dito kasi dito po ang pinto niya, no. Dito ang pinto, pangit man pag dito sa katabi ng pinto ni Tatay Frank. Sige, gano'n na lang. Ay di maabag, madadagdag ako sa isang libo na lang pag natapos mo na.
Hmm.
Pag nangyari mo na. Tapos, ang problema ko, mabili pa ako ng drum. Pero sukati, maghukay ka na, pwede ka na maghukay kahit ano.
Pwede na po. Pa, medyo mapalit po mga.
Kahit nga unahin mo na ikabit yung ano, yung bowl. At iya, iya bast, pero dapat ma-deliver ko kagad yung drum bukas.
Hmm.
Tama pala ito yun. Ay, ay mamay, baka umulan.
Kaya yung buhangin.
Pasok lang dito, tapos mo, bigat mo dito.
Ay, buhangin pa pala.
Tapos, patutuloy ko yan eh.
Magkano yung buhangin na yun, yung apat? Anim, anim o apat?
Ay, <clears throat> pag yun ang itatakip natin, sir, kaunti lang naman na buhangin.
Ay, ay di isa sakong buhangin na lang magagamit.
Oo, dahil dito lang naman sa bowl.
Ay, magkutkot ka na ng tagay sa ilog.
Ah, <laughs> ako na ba, ako na makakuha sa ilog.
Magpasaan ka na lang ng isang sako.
Ako. At dito lang naman natin magamit yung buhangin na yun, may konti lang.
Kaya nga, kunti lang. Ay, baka pwede ng puro.
Sa bowl lang talaga yun.
Ay, ay, makisi, ay,
Eh,
Pwede rin naman.
makisiminto naman.
hindi ka bakit.
Ay, ito lang naman ang sisimintuhin.
O pwede rin naman. At sa bowl lang naman, puruhin ko na lang.
Magkutkot, mag, maghingi ka dyan sa kalsada na lang. Baka meron dyan mga ano.
Ay, wala na dyan, no? Yung natin, yung, yung kalsada dyan, wala na.
Pag yung ano, kaunti lang naman, pwede.
Mag, makikutkot ka na lang po dyan, kuya.
Mayroon magkakapal.
Baka pwede dyan ano, kahit ilang isang sako.
Yan nga niyo, yung, yung kalsada ba,
Hmm.
Uy, gano'n na lang.
baka may tira pong bawas.
Libre, nakalibre pa tayo.
Kaunti lang naman, mga isang sako lang po.
Oo.
Ay ko.
Ano.
Baka nga, sobra pang isang sako dyan.
Baka kung gawa ninyo ay dilinisyan na.
Ha? Ano, ano tatay?
Baka madilisyan ninyo.
Ha?
Madilisyan ka ako ninyo.
Dilensyang ano?
Ay, mga buhay, mga bangin, buhangin.
Oh.
Ay, nakakahingi dyan sa, ano, sa gagawa sa karsada.
Sa, ka, mm, tama. Nakakahingi ano?
Kahingi lang mo konti.
Mm.
Paunti-unti, kung dali tatlo ka balik, di tatlo ka.
Kasarap na
Yeah.
eh, magbigyo pa kayo.
Alam niyo ba yan layo?
Mm. Sige, adi kuya, ang kulang ko na lang, drum na lang ano. Wala naman dyan may bilang drum sa malapit na hardware.
Awak ko sa talabadig kung meron dyan.
Wala. Wala yata.
Sa labo ya.
Ang makabi kay Salabo, kay ano, kay,
Malabo. Sa
Sa labo.
kay Quintilo, kaya kay Diamond.
Ay di, masasakyan na naman ako niyan.
Malabo.
Oh, kahit paano sa tricycle, bagang ibigay kalabasa mo sa may palengke.
Mm.
Paano man.
Ay di, ma maaga pa yata ngayon ng oras na.
Kakadya mo ay, kasabi mo, ipababa mo sa bahay, sabay kang tatadupit, alam mo yung bahay sa
Ay oo nga ano, pwede. Sa may katuda ako ma ano.
Oo, oh, siya nga, yun, yun ang biyahe ka na ba?
Ay ipapabiyahe ko na ngayon bago ako mag-uwi ng dait.
O, di sabihin mo sa iyo, yung babagsak sa bahay ka mo kay kay Dupoy. Kaya ang strategy.
Oo, siya nga tama.
At ibababa sa bahay.
Kay Tata Dupoy na lang. O para wala na akong problema kahit di ako makarating bukas.
Sige.
Hmm.
Gagawin mo na, sige.
Hmm.
Ayos. O, tata, yung ano mo ha, yung manok mo.
Ano?
Tata, yung manok mo, para baka makalimutan mo ha, maggain ka nito.
Bakit sabi mo, pakatirain ng aso?
Buhay pa yan.
Luto na yan, masarap yan.
Ah?
Itabi mo ng maayos at baka kastahan ng pusa.
Dahil nando ka po yan. Dalawang taon na.
Hindi na po napapalpagan.
Dalawang taon na yun.
<laughs> Ay.
Pagkatakot ng pagkain ko,
Tay, may budget ka dito pero pinapatama-tama ko lang yung ano, yung para sa C R. Malaki ang magagastos natin.
Mm. Ako, ako, kung ako sa iyo, di ka na nagpagawa ng C R.
Bakit?
May C R dyan si Bulas, may C R dyan.
<laughs>
Ay, nag-iisa man ako.
Hmm. Ano ito? Ano ito? Ay, kanin. Kakaunti ang kanin mo. Magsaing ka at masarap ang ulam. Para makadami ka ng kain.
Bilog rin ang balon. Yung drum, ano.
Ayan mga kapambira, ano, nag-close deal na po tayo kay kuya. Pasensya na po at ano ay pahirapan po talaga ang karpintero dito mag ano, mag-agilap ng karpintero at uh, may mga trabaho din po, nagkukupra ganyan. Yun po ang usually ano dito. Tulad po ni yung una nating karpintero na nakuha ay busy po sa pagkukupra kaya po di po natin ma maano si maabala si kuya. Ito naman po, madagdag lang po tayo ng one thousand dun sa binigay ko pong four thousand kay ate. Naibigay na, na po niya yung sukli. Ay di, tapos yung drum na lang po ang poproblemahin ko bago po ako umuwi ng ano, <clears throat> ng diet, papadeliver ko na po dito kay Tata Dupoy. Pa-deliver ko na po sa tricycle para magawa na po agad. Ganun na lang po at buti po nagpunta ako dito, nag-aantay pala talaga po si kuya para ano, para magawa daw. Ayan. Salamat po mga kapambihira, salamat po sa inyong pagsuporta. At pasensya na po at nadidelay po. Pero okay na po yan. Nag-back out po kasi si yung asawa ni ate ay nag-back out at may gawa rin yata po. Mga, mga ang ano po dito, mga tao po dito, mga busy po talaga sa mga nyugan. Minsan nag-uuling o kaya nagkukupra, ganyan. Nagkakabud. Mga busy po ang tao dito. Kaya masisipag man po ang tao dito. Kumbaga hindi naman po talaga totally naghihirap na talagang sobrang naghihirap. Pag naghihirap ka po dito, ibig sabihin ano ka, uh, wala kang <laughs> wala kang pinagkakaabalahan. Hindi ka umaahon ng bundok. Kasi kung umaahon ka naman po ng bundok, kahit pa paano may pangkain ka, yan. Pag makikipagtabasan ka, makipagkuprahan, meron pong trabaho dito. Marami pong trabaho dito sa sa labo. Ayan. Salamat po mga kapambihira. Thank you so much po sa inyong ano. At yun nga po palang binigay ko kay ano, yun nga po palang binigay ko kay ate na four thousand. Galing po yun kay Wara Lily. And three five po yung bigay po ni Wara Lily plus yung another five hundred po ay galing po kay M G. Opo. Si M G po ay nagbigay po ng three thousand. Opo, nagbili rin po tayo ng manok ni tatay. Magkano nga yung manok? one sixty. one sixty lang po yung manok, kalahating manok na binili natin para makakain po si tatay ng masarap-sarap na ulam.
Salamat po mga kapambihira. Salamat po. God bless you po at see you. See you on my next vlog. Bye-bye. Ayan, mabili po tayo nung ano nung drum ni Tatay Frank. Yung pong ano, yung pong design no, nado po sa bodega daw, wala po dito. one four eighty daw po. Mas mura pala yun, ano? Mas mahal pala yung may takip, ano?
Mas mahal lang po kasi yung isa kasi medyo mas malaki lang po yung one five na, ah, one five eighty.
One fourth na di tres. Saka one fourth na di
one five eighty. Ayun ang gusto ko, yung ganito kalaki oh. Baka maliit yung sinasabi mo.
Ganyan po yung one four eighty, ganyan kababa.
Ah, sige na, yun na lang, yun na lang. Oo. Pira one four eighty po yung nabili nating drum. Tapos, mahanap po tayo ng tricycle na pwede po natin pag-deliverin dun sa bahay po nila Tata Dupoy. Opo. Ayan, nandito po sa, tayo sa terminal ng Kalabasa. Uh, antayin po natin yung drum at dalhin daw po dito ng hardware para ma-deliver na po kay, ano, kay Tatay Frank. Ayan. Magantay po tayo, nabot na po tayo ng alas singko. Ito na po yung drum na binili po natin, kakarga na. Magkano nga kuya? Sandaan? Sige. Doon kay Tata Dupoy ha. Kuya. Kuya. Auwi na ako. Salamat. Nakauwi na po tayo. Nabot na po tayo ng ano, mga gabi na. Apaspas na po tayo. Salamat po mga kapambihira. Bye-bye po, bye-bye.